Mabuenas na araw mga kaabante, ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilang sa mga Abante tips at swerte para sa Life Takay Bongga. July three, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, maging tapat sa iyong kausap ngayon. Malaki ang maitutulong niya pagdating sa trabaho mo. Gold at six sa Rat. Ox naman tayo, ang pakikipagrelasyon na magiging maalab ito kung palagi mong isang kasundo. Pagdating naman sa family, may problema sa inyo, ngunit mas piliin pa rin manahimik na lang. Pink at nineteen ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, nababagay ka sa anuman larangan na bibigay sa iyo ng tsansang mamuno. Kaya naman, makakabuti para sa iyo ang mapabilang sa isang kumpanya o organisasyon na magbibigay ng magandang opportunity dito. White at five ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, likas sa iyo ang pagiging malapit sa bata. Nagbibigay ka rin po ng mga larangan na may kinalaman sa paghubog ng kanilang kaalaman at talento. Green at fifteen ang swerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, conflict day-to-day. Activated na ang backstabber star sa chart mo. Ingat dito, blue at one ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, taglay mo ang may malaking puso. Kaya naman, hindi mo mapipigilan na magbahagi ng kung anumang meron ka. Brown at twenty ang swerte sa chart. Horse naman tayo, pagdating sa tao na nakakausap mo, huwag mo nang magtiwala sa kanila. Iwasan ang pagiging magastos dahil magkakaroon ka ng problema pagdating sa pera. Yellow at three ang swerte sa chart. Sa goat naman tayo, unhealthy star ay iwasan, ingatan ang likod dahil ito ang isa sa mga pinaka-importanteng bahagi ng iyong katawan. Gray at four ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, pagdating sa pamilya, activated ang happy family star. May bagong miyembro ng pamilya na darating. Congratulations! Peach at eighteen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, pagdating sa money star, activated yan. Makakaisip ka ng bagong pagkakakitaan. Yay! Pink at ten ang swerte sa chart mo. Year of the Dog naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May taong soulmate na makikilala mo na tunay na magpapatibok ng iyong puso. Purple at eight ang swerte sa chart. Sa Year of the Pig naman tayo, pinanganak ka na naglilingkod sa ibang tao. Kung gagawin ito ng buong puso, maraming tao ang mahahanga at magmamahal pa sa'yo. Silver at thirteen ang swerte sa chart mo. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte niyo po. Nasa inyong mga kamay, nasa lalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa Abante Tips.